Ito.
Ito ba'y nasira din?
Hmm.
Ay, nagsugat, ganun.
Pahingi, pera mo ko, cellphone.
O, sana naman na yung cellphone ko dalawa.
Hindi ko alam yun eh. Ito yung akin yung dadala ko tapos babalik ko.
O, o, sana yung isa.
Ito yung akin eh. Ito yung akin eh. Ito yung dala ko. Tsaka yung isa, lagay ko to sa akin. Labat bago!
Pinapalitan ko eh. Pinapalit ko yung
Ito yung, asan yung isa?
sana.
Tsaka ito yung akin. Ay!
Bata.
Bebe, may pula ka bang damit? Pera muna ako. Bakit? Kailangan namin yan sa Thursday.
Bumili ka na lang, anak.
Meron na ako pulang damit. Basta walang pala.
Bumili ka na lang kay Honeywell Dai.
Meron?
Alam ko meron silang puting, ay pulang damit.
Parang Spider-Man na ka ah.
Oh, sarap.
Yung yan! Sabi kasi kayo.
Sabi kasi kayo.
Sabi ko sa classmate.
Ba naman kayo?
Ate, sabi ko sa classmate ko, ginanto ko yung cellphone niya sa sa'yo.
Nahuli yun.
Yung cellphone ko, maastig to, carbon to.
Hmm.
Sabi ko muna mga kalapit ko. Oh, buhay pa.
Sakit.
Hirap.
Oh, galing! Gulat na gulat ako.
Pag sabi ng classmate
Yan ah.
Sarap.
ko, pag ginanato ko ito lahat, sabi ko, pag ginanto ko,
Tag-isa kami ni brother, tapos dalawa sa'yo.
pag ginanto ko yung cellphone ko, sabi ng classmate ko,
Mag-geometry muna. Tara, play daw tayo.
uy, an, pero mo, buhay ko, hindi pa ba ito?
Geometry, geometry.
Uy, ang galing niya!
No. Oh.
Sabi niya.
Para muna ako, geometry daw tayo.
Ano, ba't wala ka bang gano'n?
Ano, ayan, gusto ko.
Hmm? Wala kang gano'n.
Yan, dalawa sa'yo yan. Tapos kami dito sa amin ko.
Mukhang malinis ata paa mo ngayon.
Parehas kami ate Shelby. Oo, oh, Bachupa? Chupa?
Mas maganda pa yung cellphone ko eh.
Ayun.
Sakit?
Pangit.
Kaya pa.
Oo. Kaya kakayanin mo.
Pare.
Madikit eh.
Hindi pwedeng hindi.
Oo, madikit eh.
Parehas lang sila ng shampoo. Eto, pati nga, pati nga baby yung shampoo.
Hmm.
Eh, twenty-three five no, parehas tayo.
Laki eh.
Wait lang, wait lang.
Pwede din naman natin hindi tanggalin.
Likot na, likot na.
<laughs> Para di masakit. Joke lang. Yan.
Wait
Akin na.
Ay, galing.
lang, ang galing niya ate na pumili.
Eh, parang ano lang, kinikiliti lang.
May wifi kayo, hindi?
Sino kaya yung dalawa? Gusto ko yung
Puka dun.
Wala. Uy, bayas kayo, oh!
sino kaya yun?
Bayas.
Tanggal kong kulay.
Na kay Alvin.
Hindi ah, dito ko yung kagabi.
Yung kulay blue. Kaya nga, kanina, nung pagpasok, nung pagpasok ng tricycle.
Ate, ate, dito na mga ate. Uy, ate, puyas tayo sa sasabihin.
Hmm.
May dry skin pa, madam.
Kasi nung magiging magiging, akin na lang to.
Bata. Hindi dumating yung camera.
Medyo dinidin ko yan.
Ate, ano yun?
Hirap.
Pag, pag, Akin to.
Yeah.
Wala ka.
Nakuha na siya. Ang tinago ko ng isang taon.
Kayamanan mo, ano ba yan?
Hello.
Ito, screen lang talaga to. Tapos ito yung takip niya.
Sarap na walang sakit.
Sa loob may lang bakal.
Salamat.
Babalik na babalik pag ganito yung
Salamat talaga. After three years. <laughs> Nakakuha na ng maayos na naglilinis.
Bigyan, bibigyan na lang kita ulit bukas ng strawberry. Strawberry, opo. Pero tira ko strawberry. Bibigyan natin talaga ha. Yung sa baon natin, strawberry.
Kitang-kita yung pinagtanggalan.
Eh, may pasok naman.
Ito ba sa akin? Bibigyan kita, bibi, promise. Opo, bibigyan kita dalawa. Dalawa. Ako muna, ako muna, ako muna. Promise, promise.
Oh.
Ay, ay. Baliktad. No, ay, baliktad. Yung isa, yung isa, yung isa. Uy! Lumabas ka naka-brief. Yung isa na yung isa.
Kasi dati yan, kahit hindi pa siya nalinis, pag hinahawakan yung gilid, parang may tumutusok.
Sakit, madam.
Hindi naman. Ngayon, naramdaman ko na, wala nang tumutusok.
Sakit.
Hindi.
Uy, na-surfing na ako, oh. Kasi, malaki na ako.
Natanggal mo na yung pinakamasakit.
Pero ang lambot nung doon sa dulo.
Naku, yung mga naglilinis niyan, pinap pinapadugo, pinapadugo nila yan.
Hmm.
Siguro, dugo-dugo na yan dyan ngayon. Halimbawa kung hindi ikaw. Naglalagay na sila penicillin. Penicillin ba yun?
Amoxicillin. Pwede rin penicillin.
Ako nga din, meron ako may jack. Uy, ayos na ba? Bibi! Uy, may multo! Tulog na tayo! Ah, dyan na ako tuloy.
Ano talaga siya?
Ano ko eh.
Oo nga, parang dumi ata yan na.
Ito to. Parang ano to, yung alam mo yung namuong dugo.
Dugo?
Oo.
Sugar. Hindi kaya
Hindi naman siya nagsugat. Parang alam mo yung kung baga sa ano na ipit, namuo siya, ganun. Kasi hindi ko pa siya abot eh, oh.
Hindi naman masakit.
Hindi. Ayun, hanggang doon lang. Hindi ko pwedeng i-ano.
Kain ko na to sa
Ano kaya yan? Kasi hindi ko rin napansin. Bakit may ganyan?
Hindi masakit.
Hindi.
Feeling ko ako'y nasasaktan eh.
<laughs> Hindi naman. Hindi ko nga rin alam kung ano yun eh. Nakakasira din ng ano yan. Kaya gusto ko lagi may cutie.
Mana! Baba sa
Binagsak ba naman niligay naman yun?
Yung pa dry skin ko.
Ano hoy?
Hmm. Sabihin mo pag masakit, ha?
Hmm, sarap.
Buti walang teacher.
Wow.
Wow. <laughs>
<chuckles>
Ng buwan ko.
Kasi yun yung part na masakit, eh, pero wala akong nararamdaman.
Akala niya, bakit nagpalit kayo?
Akala niya totoo, te.
Galing, ah.
Akala nilang lahat, totoo.
Marunong lang.
Ah!
Nasa sayo kasi yun. Wala naman yun sa akin. Pag umaaray ka, di, hindi ko yung matatanggal. Ganun lang.
<chuckles>
Isang, yung isang member ng
Yun lang yun.
Masakit siya pero parang ano lang, yung parang langgam.
Taekwondo, si Kian. Kilala mo yun, di ba?
Mm.
Oo, Kian. Alam mo yung, hindi nagbe-birthday yung grupo na yun.
Siguro dahil alalay din ang kamay.
Alam mo ano, yung geometry niya,
Ako naman, hanggat maaari talaga. Ayoko naman ng, iniwasan ko talaga yung magdugo siya eh.
diba?
Lalo pag inuumpisan ko pa lang siya. Okay lang yung patapos na.
Gulo ah.
Kasi malinis na. Wala na akong duto, gaganituin, sisimutin kasi malinis na. Ibig sabihin, walang magiging cause ng pamamaga.
Sa Geometry Dash Night, no?
Wala din idadahilan na baka may naiwan kasi simot eh.
Geometry Dash Night yun.
Paano po kaya yun halimbawa, eh, yung iba parang may naiwan tapos nananana yung kuko?
Kalat, nililit ko nga kanina yan eh.
Hindi naman siya magkanana.
Hindi yung mga gano'n na case.
Nagagalit mo kunin yung cellphone sa'yo.
Basta, ma- di, basta matanggal talaga yung ano niya. Hindi.
Ah, 'pag may naiwan na ingrown.
Kadalasan kasi sa mga nagnanana, naiwanan na ng ingrown, na yung pag, alam mo yung pag gano'n nila, nasobrahan yung nalamanan.
Oo, hmm.